Hi mga preni! Napakasimple ng recipe natin today. Pero alam naman natin na basta ginataan ay talaga namang ihahanda na natin ang maraming kanin. Dahil hindi pwedeng hindi tayo bubulos dito. Lalo na kung ganito ang estilo ng pagkakaluto. Narsarsa pa lang ay ulam na. And this is Fanny from Fannie's Cookery. At ito ang mga sangkap natin gagamitin. Meron tayong kinayod na niyog, dalawang malaki ito. Pero hahatiin ko ito sa dalawa dahil one piece lang ang gagamitin natin. Lagyan ng one cup of water. Ito ay unang piga. Pigaing mabuti para lumabas ang katas. Masarap talaga ang ginataan kapag fresh ang gamit. Dahil ito ay manamis-namis. Ayan, more water naman para sa pangalawang piga. Pigain lang din ng mabuti. Pagkatapos ay salain ang gata. Jaran, finish na. At meron din tayong chicken breast. Kukunin ko lang ang buto nito. Mas malasa kasi ang buto. At ang laman naman ay itatabi ko para sa iba pang recipe. Tipid yarn, <laughs> hehe. At sa pinainit na kawali na may oil ay ilagay ang luya. Saute for a seconds. Sunod ang garlic. Igisa din ito ng segundo lang. Tapos ang sibuyas. Igisa ang mga ito hanggang sa lumambot. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap, ay panoorin ang video hanggang dulo. At ilagay na natin ang buto ng manok. Igisa lang natin ng dalawang minuto o hanggang sa mag-brown. Budburan ng pamintang durog. Haluin at ilagay na ang hiniwang kalabasa. Sobra ng kalahating kilo ito. Budburan ng asin, pampalasa. Haluin at igisa lang ito ng dalawang minuto. Pagkatapos ay ilagay na ang two cups coconut milk. Ito yung pangalawang piga. Haluin para kumalat at lagyan ng broth cube. Kahit anong flavor ay pwede. Ilagay na natin ang sitaw. Sunod na din natin ang green chilies. At syempre ang magbibigay bango, ang salted shrimp fry o alamang. Tatlong kutsara lang ay sapat na. At isimmer natin ng dalawang minuto. Medium heat. Pagkatapos ay ibuhos na natin ang coconut cream o unang piga. Haluin lang ng bahagya. At maglalagay ako ng sili, optional lang ito. Mas masarap kasi pag may konting anghang na malalasahan. At syempre, ito yung kukumpleto, ang malunggay leaves, na talaga namang bagay na bagay sa kalabasa. Ituloy lang ang pagluluto hanggang sa lumambot na ang mga gulay. But don't overcook. Ayan ang sarsa ay nag-reduce na at lumapot na din. At luto na ang ating ginataang kalabasa.
I-plating na natin para tayo ay makakain na. Tingnan nyo, itsura pa lang ay nakakatakam na. At syempre, sure na sure ako mga preni na ito ay sobrang tasty at super bango pa. Malamang amoy ito na kapitbahay. <laughs> Sandok na tayo ng ulam. Kain na tayo mga preni. Sarsa pa lang, ulam na. Sarap, try nyo na. Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!